Gaya ng mga nagdaang undas, laging katuwang ang Department of Public Works and Highways sa Operasyon Lakbay Alalay. Itong up- ito'y upang mapana- mapangalagaan ang kaligtasan ng mga motorista magsisiuwi sa mga probinsya para sa paggunita ng undas. May report si Noel Perfecto.
Inatasan ngayon ni D P W H Secretary Rogelio Singson ang lahat ng mga district offices sa bansa na bumuo ng composite teams na magbibigay assistance sa mga motorista magsisiuwian sa kanilang mga bayan kaugnay na observance ng All Saints Day o Undas sa November one, twenty twelve. Ang bawat composite team ay binubuo ng pito hanggang walo mga opisyalis ng kagawaran na magsisiguro na magiging maayos ang patutunguhan ng mga motorista sa buong bansa.
Ang team leader na usually civil engineer o yung isang isang middle ranking official ng isang district or isang region. And then this will be composed of may mga foreman, then may mga laborers tayo, yung mga roadside maintenance, and then mayroon tayong mga drivers, mechanics, and then light and heavy equipment operators. Uh, uh, decomp- decomposes the ano the uh, Lakbay Alalay centers. Kasi mayroon din tayong mga light and heavy equipment na naka-standby sa mga areas. Just in case mayroong mga emergencies, uh, they can react immediately.
Dito naman sa Maynila, tiniyak ni Mayor Fredo Lim na magiging matahimik at maayos ang lahat ng apat na malalaking mga sementeryo sa lungsod. Kabilang na dito ang Manila North, Manila South, La Loma Cemetery at ang Chinese Cemetery. At walang anumang kaguluhan o karahasang mangyayari sa pagsalubong ng Undas sa Huwebes. Inatasan ni Mayor Lim si M P D Chief Alex Gutierrez na magtalaga ng dalawang libong mga pulis Maynila sa lahat ng malalaking sementeryo sa lungsod upang matiyak ang katahimikan at kaayusan sa mga patutunguhan ng mga tagalungsod.
seven hundred ang pinadala dyan ng Manila Police eh. O dadagdagan pa ng N C R P O. O Traffic Bureau, si Colonel Nava, eh, inaayos naman ng traffic, kung alin ang one way, kung alin saan sila magpa-park. O Manila Health Department, nagpadala ng mga doktor, nurses, may apat na ambulansya para kung may mahihilo o ano man ang mangyari, pwedeng maaksyonan.
Isa rin ang Text Fire Group ng mga fire volunteers sa bansa na agarang magbibigay tulong sa mga mangangailangan ng kanilang pag-alalay, partikular yaong may kaugnayan sa sunog ng mga kabahayan ng gusali. Ayon kay Jerry Chua, Pangulo ng Text Fire Volunteer Group, lahat ng kanilang five hundred member force ay handa magbigay ng assistance kapag kinakailangan.
Lahat mga text fire volunteer ngayon, naka-red alert kami, no? Lalong-lalo na yung iba wala sa bahay, baka may naiwan sa bahay, no? At mga ambulansya natin at mga fire trucks natin naka-ready ngayon. Yung uh, mga ambulansya natin nasa sementeryo, no? Uh, yung mga fire truck Ready ngayon sa mga stations namin.
Samantala, patuloy naman ang declogging operations ng D P W H Flood Control Units sa mga open canals at daluyan ng tubig upang matiyak na hindi aapaw ang mga tubig baha sa ilang mabababaw na lugar sa Maynila. Hinggil naman sa mga sagabal o obstructions sa lansangan patungo sa mga sementeryo, siniguro ni Colonel Reynaldo Nava, hepe ng M P D Traffic, na hindi makakaistorbo pa sa lansangan ang mga naglalakihang forty-footer container vans na nakahambalang patungo sa sementeryo. Katulong rin ng Pulis Maynila ang M M D A sa paghila sa mga stalled vehicles ng mga ito.
Lahat po ng nakasagabal sa kalye ngayon, uh, amin pong uh, uh, aatakin lahat. Lahat ng truck, lahat ng mga kahit na po hindi truck, kahit na po mga vendor sila, mga kotse sila, kahit na zero sila, aatakin po natin yan lahat.
Muling nanawagan si Mayor Lim sa mga tagalungsod na maging maingat sa pagsalubong sa Undas.
Yung nakikiusap, pumunta tayo sa sementeryo para dumalaw sa mga ika nga, mahal na na pumanaw na. Eh sana wag na magdadala ng mga alak doon o maglalasingan o magdadala ng mga radyo, stereo, lalakasan ng volume. Eh yung iba nagdadasal eh, para doon sa kana ng, ano, sa kaluluwa ng mga namatay eh.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.